Nangangarap ka ba ng mga taniman na puno ng malutong na pipino? Pagod ka na ba sa manipis, naninilaw na baging at kakaunting ani? Huwag kang mangamba! Ang pagpapatubo ng pipino ng sagana, kahit sa karaniwang taniman sa labas, ay lubhang posible. At hindi mo kailangang maging isang eksperto sa paghahalaman para magawa ito. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang 5 mga sikreto na hindi mo akalain na gagawing paraiso ng pipino ang iyong taniman. Maghanda kang malaman ang mga bagay na karaniwang hindi sinasabi ng marami. Siguro, halos lahat tayo, kahit minsan lang, ay sinubukan ng magtanim ng pipino. Parang simple lang naman. Magtanim, diligan, maghintay. Pero madalas, hindi nagiging ganoon ang resulta. Ang pipino ay mahilig sa init, sapat na tubig, at masustansyang lupa. Yan ang batayang kaalaman na alam ng lahat. Pero bakit ang iba ay sagana ang ani, samantalang ang iba naman ay may kaunting bunga lang na parang ayaw lumaki sa buong panahon? Nasa detalye yan. At ang mga detalyeng yan ang ating tatalakayin ngayon. Simulan natin sa pinakapangunahing sikreto. Ito ay ang lupa. Parang, ano ba namang bago dyan? Alam naman ng lahat na kailangan ng pipino ang may abong na lupa. Pero hindi lang sa dami ng sustansya ang usapan. Mas mahalaga ang istruktura nito at kung sinong mga nilalang ang naninirahan dito. Isipin nyo ang lupa bilang isang buhay na organismo, isang komplikadong ekosistema. Ang ugat ng pipino ay hindi lang basta kailangan ng sopas ng pataba. Kailangan nila ng hangin. Dapat maluwag ang lupa, parang espongha. Sa siksik at dikit-dikit na lupa, nahihirapan huminga ang mga ugat, mahirap para sa kanila ang sumibog at hindi sila ganap na umuunlad. At ang malalakas na ugat, yan ang pundasyon ng magandang ani sa hinaharap. Pero sino ang gumagawa ng lupa na ganito? Ito ang mga hindi nakikitang naninirahan dito. Bilyon-bilyong bakterya, mga kapaki-pakinabang na fungus, at syempre, ang mga earthworm or bulate sa lupa. Hindi lang sila basta nakatira dyan, nagsisilbi sila para sa inyo. Pinoproseso nila ang mga organikong bagay. Ginagawa nilang madaling makuha ng halaman ang mga mineral. Pinaluluwag ng mga bulate ang lupa sa pamamagitan ng paggawa ng kanilang mga lagusan.
Ang mga lagusang ito, para itong mga totoong highway para sa hangin at tubig. Paano makakagawa ng ganitong perpektong lupa para sa pipino? Ang pangunahing susi, ang organikong material. Magdagdag ng compost, pataba mula sa dumi ng hayop, o kahit simpleng damong ginupit o mga tuyong dahon tuwing taglagas. Ito ang pagkain para sa mga mikroorganismo sa lupa. Kanilang kakanin ang organikong material at gagawing sustansyang madaling makuha ng halaman. Subukang huwag masyadong malalim na maghukay, lalo na tuwing taglagas, para hindi masira ang istruktura nito at hindi gambalain ang mga kapaki-pakinabang na naninirahan dito. Mas maganda kung bubungkalin na lang ang ibabaw. At huwag kalimutan ang mulching o pagtatakip sa paligid ng mga taniman. Pinoprotektahan ng mulch ang lupa mula sa pagkatuyo, pagbabago-bago ng temperatura, at nagsisilbing karagdagang pagkain para sa mga bulate at mikrobyo. Ang malusog, buhay na lupa, hindi lang ito basta simpleng taniman. Ito ang pundasyon na magbibigay sa inyong pipino ng lakas para sa malusog na paglaki at masaganang pamumunga. Hindi lang ang halaman ang pakainin, pakainin din ang lupa sa ilalim nito. Sige, dumako na tayo sa pangalawa at hindi rin gaanong mahalagang sikreto. Ito ang tamang pagdidilig. Akala mo siguro, ano bang mahirap dyan? Basa-basain mo lang ng tubig tapos na. Pero dito mismo sa pagdidilig nagkakamali ang marami. Ang pipino ay halaman na mahilig sa tubig. Pero hindi lang basta basa ang lupa ang kailangan nila. Kailangan nila ng tubig doon sa kinaroroonan ng kanilang pangunahing ugat. At ito ay nasa mas malalim na bahagi. Ang pagdidilig na mababaw lang, kung saan ang ibabaw na bahagi lang ng lupa ang nababasa, nagiging sanhi para manatili ang mga ugat sa ibabaw. Ginagawa nitong madaling matuyo ang halaman at madaling maapektuhan ng biglaang pagbabago ng temperatura. Kailangang magdilig ng sagana para ang tubig ay umabot sa lalim na 20-30 sentimetro. At napakahalaga ang tamang oras ng pagdidilig. Pinakamainam na oras ay sa madaling araw o kaya sa hapon bago lumubog ang araw. Ang pagdidilig sa kainitan ng tanghali ay maaaring magsanhi ng pagkasunog ng dahon kung tatamaan ng sikat ng araw ang mga patak ng tubig at magdulot ng shock sa ugat dahil sa pagkakaiba ng temperatura. Isa pa, huwag na huwag didiligan ang pipino ng malamig na malamig na tubig na direkta galing sa poso o balon.
Hayaan munang umaligid ng bahagya sa sikat ng araw ang tubig, halimbawa sa isang drum. Ang napakalamig na tubig ay nagdudulot ng stress sa halaman, pinababagal ang paglaki, at maaaring maging sanhi ng pagkabulok ng ugat. Ang kakulangan sa tubig, lalo na sa panahon ng pamumulaklak at pamumunga, nagiging sanhi ng pagkalaglag ng mga murang bunga at pait sa lasa ng bunga. Pero masama rin ang labis na tubig. Tinatangay nito ang mga sustansya sa lupa at lumilikha ng kondisyon para dumami ang mga sakit na gawa ng fungus. Ang ideal na pagdidilig ay balanse. Dapat pantay-pantay na mamasa-masa ang lupa, pero hindi parang putik o baha. Ang pagiging regular sa pagdidilig ang pinakamabuti mong kaibigan. Mas mainam na magdilig ng hindi madalas pero sagana kaysa madalas nga pero konti lang. Tandaan, ang mga ugat ay mahilig sa malalim na basa, habang ang mga dahon ay gusto ng tuyo. Sikaping huwag mabasa ang mga dahon kapag nagdidilig. Ito ang gintong patakaran. Okay, naihanda na natin ang lupa at naayos na ang tamang pagdidilig. Ngayon, ang ikatlong sikreto, ang nutrisyon o pagpapakain. Ang pipino ay mabilis lumaki at malaki ang ginugugol na lakas sa pagbuo ng bunga. Kailangan nila hindi lang basta pakain, kundi isang balanseng nutrisyon sa iba't ibang yugto ng paglaki. Sa unang yugto, kung saan aktibong nagpaparami ang halaman ng dahon at nagpapalago ng ugat, kailangan nila ng nitrogen. Ito ang parang block o pundasyon sa pagbuo ng mga tangkay at dahon. Magandang pinagmulan ng nitrogen ang katas mula sa dumi ng baka o manok na tinunaw sa mahinang konsentrasyon, o kaya naman ay espesyal na abono na mineral na may lamang maraming nitrogen. Kapag nagsimula na mamulaklak at malawakang mamunga, nag-iiba ang pangangailangan ng halaman. Ngayon, kailangan na nila ng phosphorus at potassium. Ang phosphorus ay para sa pag-unlad ng ugat at pamumulaklak. Samantalang ang potassium ay para sa pagbuo ng bunga, ang lasa nito, at panlaban sa sakit. Sa yugtong ito, kapaki-pakinabang ang paggamit ng abo. Mahusay na pinagmumulan ng potassium at microelements, potassium nitrate, o kaya naman ay complex na abono para mismo sa pipino. Pero mahalaga na hindi sobrahan sa pagpapataba. Ang labis na abono, lalo na ang nitrogen, ay pwedeng maging sanhi na maging sobrang lusog lang ang halaman. Ibig sabihin, maraming ang dahon at tangkay, pero kakaunti naman ang mabubuo na bunga o buko. Kailangan nasa tamang dami lang at napapanahon ang paglalagay ng pataba.
Huwag din kalimutan ang microelements, ang magnesium, boron, zinc. Kailangan lang ito sa kaunting dami, pero ang kakulangan nito ay malaki ang epekto sa ani. Halimbawa, ang kakulangan sa boron ay madalas nagiging sanhi ng pagkalaglag ng mga buko o maliliit na bunga. Pwedeng gumamit ng espesyal na komplek para sa microelements o kaya naman ay tradisyonal na paraan tulad ng boric acid sa napakalabnaw na konsentrasyon para ispray sa dahon. Tandaan, ang tamang nutrisyon ay hindi gawain na minsanan lang, kundi isang regular na suporta sa halaman sa buong panahon ng paglaki at pamumunga. Ang pang-apat na sikreto ay ang pagsuporta at pag-guide sa paglago ng halaman. Ang mga pipino ay baging. Sa kalikasan, kumakapit sila at umaakyat pataas. Hindi magandang ideya na hayaang nakahiga lang sa lupa ang mga puno ng pipino. Una, malaking espasyo ang kinakain nila sa taniman. Ikalawa, ang mga nakadikit na puno at bunga sa basang lupa ay mas madaling kapitan ng sakit tulad ng pagkaagnas at sinasalakay ng mga kuhol o suso. Ikatlo, nahihirapan ang halaman makakuha ng sapat na liwanag at hangin na nakakaapekto sa paglago at dami ng ani. Ang pagpapatubo ng pipino gamit ang trellis o suporta ay hindi lang maganda sa tingnan. Ito ay napakapraktikal at epektibo. Mas maaliwalas ang daloy ng hangin sa mga nakaangat na puno. Nakakabawas ito sa posibilidad ng pagdami ng sakit na dulot ng fungi. Mas nasisikatan ng araw ang mga dahon na nagpapalakas ng proseso ng photosynthesis. Ang mga bunga ay nakabitin ng malaya, hindi sumasayad sa lupa, kaya hindi gaanong madumi at mas protektado mula sa mga peste. Mas madali at mabilis anihin ang mga pipino kapag nakatrellis. Agad mong makikita ang lahat ng hinog na pipino. May iba't ibang paraan ng pagtali at paghubog sa halaman. Maaaring itali ang pangunahing puno at i-guide itong umakyat. Ang mga sanga sa unang mga knot ay karaniwang pinipisil upang mailaan ng halaman ang lakas nito sa pag-akyat. Sa bandang taas, maaaring magtira ng isa o dalawang bunga bawat sanga at pigilan na lumaki pa ang sanga pagkatapos ng mga bunga. Ang mahalaga ay huwag hayaang magsiksikan ang mga sanga. Tanggalin ang mga luma at naninilaw na dahon sa ibabang bahagi. Nakakatulong ito sa mas maaliwalas na daloy ng hangin at nakakabawas ng posibilidad ng sakit.
Ang paraan ng paghubog ng halaman ay depende sa klase ng pipino. May mga uri na mas humahaba ang puno at may mga uri na mas bushy. Ngunit kahit sa mga bushy na uri, makakatulong pa rin ang kaunting suporta. Sa pag-angat ng mga pipino mula sa lupa, hindi ka lang nakakatipid sa espasyo, kundi malaki rin ang magiging epekto nito sa kalusugan at dami ng iyong ani. At panglima, at hindi rin pahuhuli sa kahalagahan, ang sikreto ng matalinong proteksyon. Alam naman nating ang pipino ay madaling dapuan ng mga peste at sakit. Mula sa sapot-sapot, spider mites, aphid, powdery mildew, hanggang peronosporosis, downy mildew, mahaba ang listahan. Kadalasan, saka palang gagamit ng kemikal ang mga hardinero kapag malala na ang problema. Pero mas epektibo at mas ligtas kung mauunahan natin ang mga ito. Ang unang hakbang para maging malusog ang halaman ay ang pag-iwas o prevensyon. Malaking tulong ang pagpili ng mga variety na matibay laban sa sakit. Laging basahin ang nakasulat sa pakete ng binhi. Mahalaga rin ang crop rotation o paglilipat ng tanim. Huwag nating itatanim ang pipino sa parehong lugar taon-taon. Ito'y nakakaubos ng sustansya sa lupa at nag-iipon din ng mga mikrobyo ng sakit. Ang paglilinis ng mga tuyo at nalagas na bahagi ng halaman pagkatapos ng anihan ay nakakatulong para masira ang tirahan ng mga peste at sakit na naglalagi doon. Pero paano kung may lumabas na problema? Huwag agad-agad gumamit ng chemical. Sa simula, madalas ay sapat na ang mga likas na paraan o biopreparations. Halimbawa, katas ng bawang o balat ng sibuyas para sa aphid, solusyon ng soda o gatas para sa powdery mildew. Epektibo laban sa mites ang pinagbabaran ng dandelion or chamomile. Mayroon ding mga kapaki-pakinabang na insekto tulad ng ladybugs na kumakain ng aphid. Ang pag-akit sa kanila sa inyong taniman ay pwedeng maging bahagi ng inyong plano sa proteksyon. Ang regular na pag-inspeksyon sa mga halaman ay makakatulong para maaga mong mapansin ang problema. Kung mas maaga kang kikilos, mas madaling mapupuksa ito. Ang mga malusog na halaman na may malakas na resistensya, na nakakakuha ng sapat na sustansya at tamang tubig ay hindi madaling kapitan ng sakit at peste. Kaya't lahat ng mga naunang sikreto natin ay konektado rin dito sa panglimang punto.
Ang matalinong proteksyon ay hindi lang basta pag-spray, ito ay isang kompleksong paraan ng pag-aalaga para sa kabuuang kalusugan ng inyong gulayan. Pero alin nga ba sa mga sikretong ito ang pinakaimportante? O baka naman nasa pagsasama-sama nila ang sikreto? Dito na tayo sa pinakakasukdulan na sinasabi natin, ang pinakanakakagulat na katotohanan. Hindi pala sa iisang sikreto lang makukuha ang pinakamataas na ani, kundi sa pinagsama-samang epekto ng unang tatlo. Perpektong lupa, tamang pagdidilig, at sapat na pagpapakain sa halaman sa tamang oras, lalo na sa simula ng paglaki. Ang paglalatag ng matibay na pundasyon sa pinakaumpisa ng pag-usbong ng halaman ang siyang magsisigurado na kayang suportahan nito ang sandamakmak na bunga pagdating ng panahon. Kapag napabayaan ang simula, napakahirap ng ayusin yan sa bandang huli, kahit pa perpekto ang pagdilig at pagpapakain mo. Sa esensya, hindi lang halaman ang pinapakain mo, kundi pati na rin ang lupa na siyang magbabalik naman sa halaman. Ito ang siklo ng kasaganaan na kailangang masimulan ng tama. Ayan na ang limang sikreto. Subukan mong gawin ang mga yan at makikita mo kung gaano kaganda ang magiging ani mo. Maraming salamat sa panunood hanggang dulo. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo pa ng mga kapaki-pakinabang na tips, siguraduhin mag-subscribe sa channel at pindutin ang like button. Malaking tulong yan sa channel at lubos ko iyong pasasalamatan. Sa lahat ng sikretong nabanggit, alin ang pinakanakagulat sa iyo? O baka naman may sarili ka ng subok na paraan para makakuha ng napakaraming pipino. I-share mo yan sa comment section sa ibaba.